Good morning mga boss, no, mga kanokis. Ito na magandang araw. Bagong gising tayo mga boss. Pupunta tayo sa ating manukan mga boss. Magpapatuka na tayo. Kasi kahapon mga boss, sobrang lakas ng ulan, no? Tingnan nyo yung mga patuka natin, yung mga manok natin. Yan boss. At ito yung mga 2 months old na boss, yung nagkasakit ba. Sobrang liksi na nila mga boss. Ayan boss. At kukunin na natin yun guys. Boss, kasi sobrang lakas ng ulan kahapon kaya ganito to yung fence natin ba. Pagpapatuka na tayo mga boss. Let's go. Bagong gising lang boss. Alright boss, update sa kanilang pag-breed mga boss, no. Meron na silang itlog dito mga boss. Tingnan natin. Ay, hindi makita boss. Meron siyang apat na itlog boss. Ah, grabe. Ito yung mga 2 months old natin mga boss. Yung nagkasakit ngayon, sobrang liksi na mga boss. Ah, tingnan nyo lang. Yung meron yung iba mga boss, may kuan pa sa mukha, may maga pa sa mata ba. Pero oh, goods na yan. Sobrang lakas na kumain mga boss. Salon tayong simpleng backyard breeder mga boss. Nagsisimula pa lang tayo mga boss. Kaya bibigyan na natin lang pa ito mga boss. Kung meron kayong tips sa akin, paki-comment lang sa akin YouTube mga boss. Salamat mga boss. At ito lang yung patuka ko mga boss, oh, sa aking dalawang. Ito lang yung gamit ko boss. At ganito lang boss, oh. Mga boss, oh. Diyan lang sa lupa mga boss. May apat na itlog na yan mga boss. Tingnan nyo na lang mga boss, oh. Akala ko boss, hindi na ito mabubuhay ba. Sobrang lala ng sakit nila. Pero ngayon mga boss, sobrang liksi na nila. Kaya patuloy lang natin pag-alagaan ito mga boss. Sipag lang talaga. Bago mo patukaan yun mga boss, hugasan mo muna ito mga boss. Ganyan ginagawa ko mga boss. Hugasan ko yung mga pagkainan nila ba. Ganito lang mga boss. Tapos lalagyan natin ng vitamins boss. Progen Z. Alright. With feeding lang yung gamit ko mga boss, no? Kasi para madali lang ng makain ba. Tapos yung vitamina pa lang din lagay natin para ma diretso na ba makain sa kanila. Okay. Tingnan nyo mga boss. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung gaano na yan kaliksi mga boss. Ito sa inyo boss. 2 months old mga boss. Yung dati nagkasakit. Ngayon okay, okay na mga boss. Pero mayroon pang isa dyan.
Sobrang maga yung mata mga boss. For breeding purpose only pala ito mga boss, no animal were harm this video. Okay. At ipapakita ko sa inyo mga boss kung anong mga mukha nung 2 months old natin na nagkasakit mga boss. Ito mga boss, oh. Sobrang grabe, sobrang lala mga boss. Hindi ko nakala nga magagamot ko pa yun mga boss ba. Pero sa sipag lang ginamot ko talaga mga boss. Kaya kasi sobrang sayang mga boss. Pero ito na sila ngayon, no. Sobrang liksi na nila mga boss. So sa hindi pa pala naka-follow sa akin or naka-subscribe sa aking YouTube channel mga boss, please subscribe mga boss. Kasi isa pa akong baguhan nga backyard breeder. Bago pa lang ako nagsimula mga boss. Sana tulungan tayo mga boss at tulungan, bigyan nyo rin ako maraming tips kung anong gagawin ko dito. Meron akong apat na itlog sa kinahin mga boss. So dito lang muna yung video mga boss. Maraming salamat. God bless mga boss. Peace out.